Magandang araw mga bata! Ang tatalakayin natin ngayon sa Filipino three, Quarter two, Week seven, Day two ay tungkol sa mga salitang magkasalungat at pag-unawa sa mensahe ng autor.
Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!
Panimulang gawain. Magandang araw! Bago tayo magtungo sa ating aralin, ay balikan muna natin ang paksang tinalakay kahapon sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong. Narito ang mga inaasahang sagot. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang kasalungat ng mga salita na ibibigay ang nais ipabatid ng autor, nakabubuo ng tambalang pangungusap na naglalarawan ng karanasan tungkol sa tiyak na paksang may tuon sa nilalaman at nababasa ng may tatas, may damdamin at tamang bilis ang mga pangungusap. Pag-unawa sa mga susing salita. Tukuyin ang kasalungat ng mga salita sa pamamagitan ng pagsasaayos ng mga ginulong letra. Ang salitang magkasalungat ay mga salita na kabaligtaran o hindi magkatulad ang kahulugan. Ibig sabihin, kung ang isang salita ay may positibong kahulugan, ang kanyang kasalungat ay may negatibong kahulugan. Madalas itong ginagamit upang ipakita ang pagkakaiba ng dalawang bagay, katangian o pangyayari. Narito ang ilang halimbawa.
Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Papangunahan ng guro ang pagbabasa o maaaring basahin ito ng tahimik.
Matapos basahin ang impormatibong teksto, narito ang mga katanungan tungkol dito. Ano ang El Niño? Ano ang epekto ng El Niño sa bansa? Paano inihahanda ng pamahalaan ang bansa sa mga epekto ng El Niño? Bilang isang kabataan, paano mo paghahandaan ang El Niño? Narito ang mga inaasahang sagot. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan.
Piliin ang letra ng tamang sagot. Narito ang mga tumpak na kasagutan. Paglalahad at paglalapat. Ang tekstong impormatibo ay isang uri ng teksto na naglalayong magbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga totoong pangyayari o paksa, tulad ng mga pangyayaring pangkalikasan. Sa paglalahad nito, ginagamit ang tambalang pangungusap upang mapagsama ang dalawang idea sa iisang pangungusap na malinaw at organisado. Mahalaga ang tekstong ito upang maunawaan ng mga mambabasa ang mga sanhi, epekto at kahalagahan ng mga pangyayari sa kalikasan. Sa paggamit naman ng tambalang pangungusap, naipapahayag ng mas epektibo ang mga mahalagang kaalaman at naipapakita ang ugnayan ng mga idea. Pagtataya ng natutuhan. Bumuo ng limang tambalang pangungusap na naglalarawan ng karanasan tungkol sa matinding init ng panahon. Narito ang mga ilang halimbawang sagot. Para sa remediation, bumuo ng limang tambalang pangungusap ukol sa pangyayaring pangkapaligiran.
Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito ng may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Patuloy na magbasa, magsalita at magsulat sa wikang Filipino. Ang bawat salita ay may kapangyarihang magpabuti ng mundo. Hanggang sa susunod na aralin, salamat at paalam mga bata!